Ginawang 500 yung bike. Bukli. Shout out! Ano, paalis daw. Alis kami guys. Ayan, Boss Job. Boss Job! Oh. Agaw oh. Oh. Ah. Alis na kami ngayon. Shout out guys. Tropang Nasty, XL Community. Shout out sa inyo lahat. Boss Mike. Eh, <laughs> ride out kami ngayon guys. Ayan. Go oh. Ayan.
Shout out, sir.
Ito na, Boss Mike, wala ka. <laughs> Shout out.
Sa wala.
Oh, wala dyan, XL Community, wala. Sino? Boss Mike. <laughs> Shout out sa wala.
Sa wala. Shout out, Michael.
<laughs> Wala ka. <laughs> Ayos oh. Kabayan, shout out! Dami nila. Dami nila oh. Ha? Mga tropa. <laughs> Dapat hinabol mo na. Ayun. Oh, shout out sa wala daw. Bawi kayo next. <laughs> Pag wala kayo. Kami na yun. Diretso eh. <laughs> Dito kami ngayon, naka-stoplight. Wala, no rin tropa. Out! So yun nga guys, dito kami ngayon nakaupo. Papahinga. Kasi tapos na namin magmerienda. Ang tropa. Boss Mike, oh. Ares! Pare ko na no. Boss Joe, oh. Ayun, tropa nakaupo sila, oh. Tropa Sergio. Sila, oh. Maya maya, paalis na rin kami. Shoutout sa wala. Sa wala. Shoutout sa wala.
Shout out. Sir. One like, one scam.
<laughs>
Budol, budol. Michael, saan ka na?
Bro, wala ka bro. <laughs> Next na, mabawi ka.
One like.
Uwi na kami. Shoutout na lang sa wala. Tropang Drydock, bigyan shoutout sa inyo. Sa lahat ng tropang bikers, MTB. Ay, what's up, guys? Stop over muna kami rito sa, ano, Jojo. Mga bike na.
Shout out sa wala.
Shout out sa wala. Mga bike namin, no. Oh, Boss Joe, tatry daw niya yung road bike. Harap ka, harap ka, harap ka. Pare Mitra, sumabay ngayon, no? Naks. <laughs>
Shout out.
Bro, boss bike.
Mike. Tama na naman.
<laughs>
Sa mga wala.
Jump!
Shut down, di shut down.
Ah! Ataw, ataw! Ah! Uy! <laughs> Ay, 500! <laughs> Ginawang 500 yung bike. Bukli.
Shout out sa wala.
Ah, oo, sabihin ko lang. Shoutout, ah. Shoutout. Ah, shoutout.
Sir!
Sige, ingat, ingat. So, dumating kami sa Satwa. Maraming maraming salamat. Dumating na kami sa Satwa. Ah, sige, sige. Ayun, maraming maraming salamat kami sa Satwa. Shoutout sa wala. XM Community. Nasty Group. Shoutout, maraming salamat.